Dapat ka bang mahalin o dapat nga ba? Di ka raw naman marunong magmahal. Kahit dapat o hindi, batid ng may kapal. Ang aking mahal, kailangan o dapat nga ba? Di ka raw naman marunong magmahal. Kahit dapat o hindi, batid ng may kapal. Ang aking mahal, kailan pa may
May bagong haharaping reklamo. Nag-file ng complaint kanina si Yasmien Kurdi dahil sa pambabastos umano ni Baron. Ang detalye sa report ni Susan Enriquez.
Kasama ang kanyang abogado, nagtungo sa Women and Children Protection Center sa Camp Crame si Yasmien Kurdi. Ito'y para ireklamo ang aktor na si Baron Geisler dahil umano sa pambabastos ng aktor sa Starstruck Princess. Nagsimula raw ang pambabastos nitong Mayo 21 kung saan unang nakilala ni Yasmien ang aktor sa taping.
21 po nag-umpisa yung mga during the taping po nitong isang teleserye ng pangalan ay Suspecha. On set po at nakita po to ng mga production crew, nakita po to ng kapwa-artista ng aking kliyente.
Ayon kay Yasmien, ayaw na sana niyang lumaki pa ang issue. Pero ilang beses daw itong nangyari at minsan ay nakikita pa ng ibang tao.
Ako ito, bago pa lang. Hindi po ako nananahimik at hayaan ko itong patagalin at patagalin dahil hindi po ako ganong tao.
Nagsumite ng affidavit si Yasmien at ang kanyang abogado sa pulisya pero hindi pa binigyan ng kopya ang media. Ayon sa abogado ni Kurdi, nabastusan ng batang aktres sa ilang pananalita ng aktor kapag magkausap sila. Minsan din daw ay may dinemonstrate si Baron sa kanyang kamay habang nakaharap kay Kurdi. At ang pinakahuli na dinakayanan ng aktres ay nang bigla siyang yakapin ng aktor.
She was touched in a manner that was sexually suggestive at improper.
We will give her protection para hindi siya natatakot and we will give assurance na siya ay masuportahan para tuloy-tuloy ang laban.
Ilang beses na tinatawagan ng GMA News ang cellphone ni Geisler pero nakapatay ito. Sa isang text message, sinabi ng abogado ni Geisler na si Atty. Carlo Alentahan na hindi pa sila makapagkomento hanggat hindi nababasa ang reklamo ni Kurdi. Susan Enriquez, nakatutok, 24 oras.
Dapat nga ba di ka raw naman marunong magmahal? Kahit dapat o hindi, batid ng may kapal ang aking mahal, kailan pa ba'y mahalin ko? Dapat nga ba di ka raw naman marunong magmahal? Kahit dapat o hindi, batid ng may kapal ang aking mahal, kailan pa ba'y ikaw?